Ang tanong ni Rolando ay, paano daw ba sumaya ang isang babae? Sabihin na lang natin pasayahin ha. Huwag na lang natin sabihin yung masyadong mapagalitan tayo. So paano nga ba? Ang sagot ko dyan ay, interesado ka bang malaman ko lang ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, papaano nga ba kami sasaya? So, syempre, walang humpay na sa kanya, pero ganun lamang. Hanggang sa dumating na yung kanyang puti, yung mga kanyang mga mata ay tumatarak na. Kapag ka halimbawa, huwag mo hahayaan na hindi yan magkakaroon ng puti. Dapat po laging nakakaramdam ng pagmamahal ang isang babae. Yung bang masipag kang magtrabaho, lahat gagawin mo para sa kanya. Ganun lamang po. Huwag mo kakalimutan na laging trabahuhin yung kinemperot. So sana sagot ko ng tama ngayong tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.